Ay, magtiyong parehong pogi, oh.
Tinapay. Dinalhan ng dalawang kape.
<laughs>
Yeah.
Ala, Chachay Biray. <laughs> Gian ba yung dalawang yan? Maigi naman yan ang ka-jamming ni Aris, si Aris at walang ano, problema.
Ay, wala naman ay ayos lang pagka at ako hindi, hindi naman ako hindi
Kaya nga ay. <laughs>
Ano yan?
natin.
Puno ang bulsa.
Baka puno. Taman laglag. Yun la, yun. Ay,
<laughs>
ay hindi.
<clears throat>
Puno at termin nakapamulsa.
Maigi nga yung dalawang magtiyong yan ang magka-jamming at ayos lang.
Ay, wala naman kaming ibang
Wag lang, wag
Ayun ay.
kaibigan eh.
lang ibibigyan ni Aris ng chicks.
Uh,
<laughs>
Pag ako binigyan mo na, check, wag na.
Away, paano kung may chick?
Ay, galingan ninyo, oh,
Ikaw na lang.
Ano ate tita, ate tita.
ayan. Wag lang bibigyan ni Aris ng chicks at ayos lang yun.
Ay, miski pati may chicks ah. Diyan lang naman yan habang
<laughs>
Hindi yung ka, magagaling sumayaw eh.
nag...
Pati hindi, lumiliit na pati.
Sabi mo doon.
Ano pa?
Siya nga.
Galingan nyo yan, yan, oh, yan, oh.
Mahal pa ang limang piso.
Ala. <laughs> Ganyan yung dalawa binibidyo ko. <chuckles> Ay, ayoko, ayoko. <chuckles>
Talagang birthday din nga ini-ending ay.
Oo nga.
Happy birthday to you.
Uh, si Mang Inting pala ay one, ano, one din, ano.
To you.
One February hindi pala si Painting.
Magpebrerohin din.
May na pa speaker ko yan.
Oo.
Huwag mo nang laksan at baka daw yung bata ay ano.
Huwag natin laksan.
Baka maging nila yung ano eh.
Ah.
Si baka sumayaw yun eh.
Mm, baka, pag maliit ay dancer na.
<laughs>
Doon natin, may tubig doon. Wala, madilim lang doon.
Kami lang naman dalawang kanya na eh. Kami lang
Oo.
Ay mga ano naman doon, wala namang kuwan.
dalawa nagtatawagan yan dalawa eh. Sabi niya, Tiyo, tagay tayo.
Kaya nga, maigi nga't kayong dalawa ay tropa.
Oo.
Wala pa si ano ay, si Pangkoy ay ano.
Sika kay Bob. Bojok ay maano na yun ay.
<chuckles> Oo, si Butchok ay hindi natin ano yun at ano.
Masama pang kung sino ang ano, maano Hmm.
Maigi nga't nakijamming. Mm, matibay pa itong asawa ko, matibay pa ang tuhod nito.
Oo, di ba pa
<laughs>
Ay,
pakanyot yan eh. <laughs>
Makaka, ma, makakarami pa ito.
dalawa pa niya, tiyo mo pa yan ay oh. Ay, sadya.
Ayan.
<laughs> Ay, sa amin namin dalawa.
<chuckles>
Agas-agas ka rin naman ay pag matataglang ka di doon ay ano. <laughs> Ay, kaya baka sino na kung sino na ron.
Hindi, hindi ako ano, alam ko naman lahat dito yung mga kamag-anakan niya.
Magtiwala sa akin yun eh. Hindi ako babaero eh.
Ay, kalak. Iyoy.
Iya, bayae, baya.
Pero lalaki ro.
Yan.
Bayae pati ako sino mag, ano dyan, ang babae, kung mapapagtiyagaan, yun ang tanong.
Yun ang tanong. Ay, oo. Yeah.
Bihira na ang kagaya namin ni Nori. Yeah.
Nako. Sabi ko nga ay, ay kaya ko pa naman, sabi ko nga sa mga kapatid Ate Lisa.
Yan o. Tingin o. Camera o. Oh.
Magaling eh. O yan, oh.
Ay kung yun namang unil ay humaba pa
Oh.
Yan, oh.
ang buhay at halimbawa ay ganun lang ang
Mm.
Yeah.
sakit niya ay
Salamat po mga idol.
Mm, salamat.
mas malakas naman yung kanyang katawan
Magandang gabi.
Thank you very much.
ay.
Yan.
Ay ano ba? Yan ay.